Isa po sa mga agam-agam ng ating mga manonood ay gusto nilang malaman kung totoo po ba na lahat ng kaso ng cancer ay nakamamatay.
Ang breast cancer, hindi siya palaging nakamamatay, okay? Pero maaaring makamatay. Okay? So ano yung mga pagkakataon, no? So ito yung mga babae na nadidiscover nila na yung cancer nila is nasa advanced stage na. So ito yung sobrang laki na, mahirap operahan, o kaya advanced na meron ng kalat sa ibang parte ng katawan bukod sa dibdib. Ito yung mga may kalat na sa lungs or sa baga, sa liver, sa buto, o kaya sa utak. Pagdating kasi pag mga ganito na na advanced cases, ito na yung mga times na mahirap na siyang gamutin. Kaya pwedeng makamatay. Kaya lagi namin pinapaalala, no, sa mga mamamayan, sa mga kabarangay Bell-Kenz lalo na, na maintindihan ang importansya ng early detection. Okay, meron kaming slogan dyan na early detection saves lives. Okay? So, yung mammogram screening na sinabi natin kanina na nagsisimula sa edad 40 years old, kahit walang sintomas, walang nararamdaman sa dibdib, maganda makapagpa-mammogram at least once a year.